Welcome na naman sa panibagong vlog natin for today. So eto na nga at i-introduce ko sa inyo yung mga kulay na gagamitin natin for today's cake. Ito nga ay pastel green, pastel pink, at saka white. Yung order nga sa atin ni ma'am dito ay isang 2-tier cake, isang 7x4 cake, at 1 dozen cupcakes. At yung icing nga na gamit natin dito ay walang iba kundi yung classic Whip It ng Bakersfield. Pangmalakasan talaga yan. So yung una nga na discussion namin dito ni ma'am, kasi pumunta talaga sila dito sa shop para mag-book ng kanilang cake. Iba yung design na pinakita niya. At syempre nalista ko na talaga lahat ng details na gagawin ko sa cake niya. Pero nung palapit na nga yung event, nag-chat dito si ma'am sa atin sa Facebook na kung pwede daw ay ibahin natin yung design. Nakita ata nila yung ginawa kong cake mga a year before or 2 years before na yung ombre yellow yung design, tapos merong mga flowers na pipings lang. Ako nga mismo yung gumawa ng ganong klaseng design. Wala akong inspiration picture na sinundan nun. Parang sa loob ng 4 years na pagbe-bake ko, dalawa lang yung nagpagawa sa akin ng ganong design. Pag-send sa akin nun ni ma'am, ay na-excite talaga ako kasi magagawa ko naman ulit siya. Meron ngang sinend sa atin si ma'am na directions kung ano yung mga kulay na gagamitin natin. At eto nga yung sinend ni ma'am. At eto pala yung cake na ginawa ko. Sobrang detailed naman kasi nung sinend sa akin ni ma'am na instructions. Kaya hindi na ako nag-ask pa ng question sa kanya. Honestly speaking, akala ko talaga hindi mag-prepare yung pastel pink tapos yung pastel green. Kasi hindi talaga sila magkatugma. Sabi ko kung babagay talaga sa cake to pagkatapos ko siya gawin at napasabi na lang talaga ako na bahala na. Ito kasi yung gusto ng aking client. Pero habang ginagawa ko nga siya at unti-unti ko na siyang natatapos, ay ang ganda pala ng cake na to. Napaka-unique talaga ng kulay at walang halong etchos talaga yan. Sa pastel green nga yung ginamit ko dyan na kulay is yung leaf green, tapos nagdagdag ako ng konting brown para ma-neutralize ko lang yung pagka-bright green niya. Tapos sa pink naman, as usual gumamit tayo ng Bakersfield Strawberry Flavorade, konting red, at konting brown din. Gumagamit tayo dyan ng brown para ma-neutralize talaga natin yung pagka-vibrant na color ng ating mga gel food coloring. So, habang na-pipe ko na nga yung mga flowers dyan sa body ng cake, gumawa na din agad ako dyan ng mga roses na ilalagay natin sa gitna at saka sa top ng ating cake. Medyo time consuming nga siya kasi marami yung ginawa natin sa cake na to. Medyo maraming kulay kasi yung ginamit natin. At eto nga yung mga gusto ko talagang gawin, yung mga flower cakes. Pagawin niyo lang talaga ako ng mga flower cakes at hindi lang yung mga fondant. Hindi ko pa kasi carry yung mga fondant cakes. Pag eto yung mga flower cakes, ay kayang-kaya ko talaga to. Mas lalong naging detailed talaga yung mga pipings natin dito dahil whip it yung ating frosting. Nakailang upload na nga ako dyan sa tutorial kung paano mag-prepare ng whip it. Scroll nyo lang po talaga sa video library ko. Andyan lang po.
Tapos sa mga nagre-request din po ng tutorial sa Cricut machine, pakihintay lang po. Medyo madami kasi yung mga cake orders natin for this week. Bumabawi na talaga. Yung June kasi ay medyo matumal. Wala talagang masyadong mga pa-orders. Pero ngayong mga July at saka August, feeling ko babawi na. So eto nga sa next cake ni ma'am. Yung flavor nito is ube chiffon with ube mousse filling. Same kulay lang nga yung ginamit natin dito. At same shades, pero opposite lang yung pattern. Nasa ilalim yung puti, nasa gitna yung pink, tapos sa top naman yung pastel green. Para nga to na merong variations yung mga cake designs natin. Tapos pala sa chocolate drip, ginamit ko lang dyan is melted whippet lang. Minelt ko lang yung whippet na na-whip na sa microwave for 3 seconds. Kung wala kayong microwave, pwede po kayo dito mag-double boiler method para at least ma-monitor nyo if magme-melt na yung whippet nyo. Nagsiset talaga yung drip ng whippet at hindi talaga kayo magwo-worry if magsisweat siya kung magsistain. At sa top nga ng ating cake, nagpipe din tayo dito ng mga rosettes. Tapos minix lang natin yung tatlong kulay para mag-match talaga sa body ng cake. Ginawa ko nga ahead of time yung mga cakes na to kasi maaga nila ni ma'am kailangan kinabukasan. At pagka umaga nga pagdating ko sa shop, ay inasikaso ko na to. Nilagay ko na yung mga final details. Gumawa lang ako dito ng customized topper, tapos nilagyan siya ng mga gold pearls para meron talagang gold accent. At sa cupcakes nga ni ma'am, yung flavor nito ay moist chocolate cake. Tapos yung sa two-tier cake pala ni ma'am, yung flavor naman nun is yung bottom tier is moist chocolate cake. Tapos yung top tier naman ay butter vanilla. So eto na nga at tinapos ko na din yung two-tier cake. Nilagay ko na yung customized topper na ginawa natin. O diba, ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Maraming salamat again, Ma'am Trina, sa pag-order sa akin ng cake na to. At ako'y natutuwa talaga kasi nagawa ko ulit to at napakita sa inyo. Nung last kasi nagawa ko sa ganitong design ay hindi pa ako nagvo-vlog nun. At least ngayon ay napakita ko na sa inyo kung paano ko siya gawin to at pwede niyo na din sundin yung design na to. Siyempre, credit nyo ako ha. So, eto na pala yung dalawang cakes at isang dozen cupcakes na order sa atin ni ma'am. Hindi ko talaga napigilan na picturean sila lahat na sabay-sabay kasi ang ganda talaga. Gusto nyo ba malaman yung presyo ng cake na to? So, yun lang po. Bye!